Okay do.
Anong lalakarin natin?
Punta po tayo ng water station, ano, water district.
Sabihin mo muna sa mga kaTechRam.
I'm going to water district from now.
Hindi, da- dapat ang intro mo, mag-good morning ka muna.
Good morning po.
Tapos ang tawag natin sa kanila, kaTechRam.
And so, ha, blessed morning.
Kung gagawa ka ng channel mo, ano yung gusto mong pangalan ng channel?
Mismo pangalan ko lang po.
Ano, Kirby Angeles?
Kirby Angeles po.
Ah.
<laughs> Parang di mo naman po masyadong paisip.
Ah, awakan ko baka mahilo sila. Ayaw nila yung magulo yung hawak. Ah, sige. Ano yung gagawin mo, kuya? Ano yung gagawin pala natin?
Um, punta po tayo ng water district.
Pero mag-good morning ka muna pala.
And good morning to and blessed. I'm going to water district from now.
Hmm.
And to then, so I'm the Kirby and going to techram from the city
Hmm.
of us to promotion. For, for portion.
Tawagan, tawagan ko din pala si Kuya Kate. Tapos yung kuryente na din.
Sige, sige.
Sabihin mo. Yung lalakarin natin ngayon.
Pati daw po yung ano, in a, in a electric
English, English. Ayaw ko na.
Hi, we're sorry, but your call couldn't get through because your call barring is on, or the person you're calling.
for electric for contador in the house. In sa in house po. Sana maayos po natin yung ano, uh, tubig at kuryente.
Ba't kailangan maayos yung tubig at kuryente? Yung tubig muna, bakit kailangan maayos?
Ah, uh, baka po matagalan po sila sa pagbubukas, eh, kailangan po yung tubig, di ba?
Ah, Kuya Gus, pakisuyo yung ano, yung si Kuya Kate, hindi ko matawagan. Sabihin mo kung sagapan ba talaga yon. Ba't kailangan natin ng tubig sa katawan, Kuya? Ba't kailangan natin tubig sa bahay, sa buhay?
Ah, uh, the the aqua in portion of the in the body so that uh, not not of dehydrating and good to your health of all into the immunity.
Hmm. Immunity?
In in not um um eight or two glass.
Hmm.
Opo.
Nainom ba yung tubig sa ano dyan? Yung nawasa? Hindi, no?
Opo, naiinom po ng naiinom po.
Ah, dati?
Opo.
Hmm. Ba't kailangan ng, sa buhay natin, ba't kailangan ng tubig?
Um,
Why we need water in our daily life basis?
he, hel,
Ah, in our daily life. Tama ba ako kaTechRam? Diyos ko po.
health, in a healthy, healthy. Ah, in healthy, um, in a healthy water drinking up to your health.
Hmm.
In so, it's so, um, every day, every day, every day. In so healthy.
Hawakan mo, kunin ko lang tong pampunas ko ng ano.
<laughs> Mali ako. Healthy.
Mhm. Oo.
Drinking water up to your health. Healthy drinking water,
Mm.
drink to your health. Health.
Mm.
Healthy drinking water to your he- health. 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 Healthy drinking wa-, healthy drinking water to your health.
Kasi nga, kailangan natin yung tubig sa paglilinis, sa pagliligo, para malinisan yung bahay, yung katawan. Di ba? Yung gamot, baka nakalimutan mo.
Hindi po. Kagabi, nag-inom po ako.
Mm. Oo.
Ginising po ako nitong si ano.
Nine. Kahit inumin mo.
Si Choy, si Choy po yung pinamasahe si Choy.
Ah.
Sana nakabit po nila agad, no?
Ah. Ba't gusto mo kagad malagay yung ano, tubig?
Natagalan po nila yan eh. Hindi po agad binubuksan yung tubig.
Mm.
Natagalan po nila yung pagbubukas. Nakakabusog, nakakasarap pamusit.
Nabubuisit ka pagka ganun?
Opo, na ten days pa lang po ano.
Pagka nabubuisit ka, ano yung pakiramdam?
Um, eh paano kung yun, ah, ang bukas po nila is, ah, ah, twenty, pinagbabayad po kayo, tatlong araw lang ginamit yung tubig. Pagbabayarin po kayo ng twenty-three days.
Mm.
Eh, twenty, twenty nyo lang kinabit, sampung araw yung hindi kinakabit.
Mm. Ano yung nasa isip mo ngayon, Kuya Kerby?
Maayos po kaya natin yun.
Mm.
Pati ba kuryente? Alam niyo po ba gumawa ng kuryente? Hindi yan po siya, hindi naman po kasi sila Meralco eh. Neko lang sila eh.
Hindi. Ang kuryente naman, iba, pupunta tayo sa mga talagang ano, ah, pwede nating malapitan para kagad siya makabit.
Hmm. Ngayon po yun, ngayon.
Hmm. Kailan yung huling punta mo sa Manila, Kuya Kerby?
Matagal na po. Bakit po natatanong niyo?
Kasi nga di ba pupunta tayo sa Sunday?
Sunday 'di po ano po gagawin sa Manila?
Bibilhan ka nga ng brief.
<laughs> Hindi, ayoko po nun.
Para makapasyal din tayo. Ala, gusto lang talaga kitang ano, ah, ma mapasaya, malibang, ganun. Tapos, unahin na natin yung T V, bilhin.
Hindi.
Bakit ayaw mo ng T V?
Opo.
Bakit? Kasi lumilibot ka eh.
Oo nga po. Totoo po may T V?
Oh, okay lang ba nabilhan ko kayong T V? Kasi kailangan mo ng T V talaga eh. Kasi parang manahimik ka sa bahay. O gusto mo naman, sabi ni...
Di pa po nakakabit ng kuryente, bibili tayo ng T V.
Hmm, hindi.
Hindi ala hindi pa po tayo nakakabit ng kuryente, 'pag nakabitan po ng kuryente bibili po tayo ng T V.
Okay lang sa'yo?
No po.
Ah, okay.
Okey lang sa'kin yun.
Okay, thank you Kuya Kerby. Salamat. Thank you, thank you.
Sige po. <chuckles> Right po, right. Right to the left.
Alright. Ba't mahilig ka mag-English? Ba't minsan napapasingit yung English mo?
Right. Into right.
Baka English speaking ka talaga.
Hindi, hindi po. Di po ako master ng English, eh.
Hmm.
Wala po sa'kin yung English society.
Dito na po kami ngayon, kaTechRam, sa may, uh, ano po, arko po ng ano, Gapan City.
Yeah.
Kung bibilhan ko kayo ng T V, gaano kalaki yung T V gusto mo?
Ah, ah. Thirty no joke lang, Nasa yung T V lang po, okey na yun. Kaso ayoko munang mangarap nun, hindi pa nakakabit yung kuryente.
Mga gaano?
Wala naman po kuryente kung magdi-dream po ako ng T V, ah. Siguro mga ah, twe twenty inch. Ma mahal po ba yun?
twenty inch. Mm, ikaw, sige, ikaw na lang pipili ng T V.
<chuckles> Hindi, twenty inch lang po, twenty inch lang.
Mm.
Totoo po ba?
Oo naman.
<chuckles> Eh, ano di naman tayo nakabitan ng kuryente.
Kaya nga pinapakabit tayo eh. O gusto mo naman, kasi ayoko din mangyari na yung gu-, yung pakiusap ni Kuya Jesus mo na iuwi mo na kita doon sa amin.
Kasi iba pa rin yung magkasama kayong magkakapatid, di ba?
Opo, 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 opo.
O kung depende din sa'yo kung gusto mo naman ding umuwi doon sa amin.
Hmm, ayoko po.
Kaso di ba ayaw mo, gusto mo rin kasama yung mga kapatid mo.
Opo. Opo.
Kung pero kung talagang yung ulo mo matigas pa rin itong darating na araw, eh dapat yung, yung promised land kasi, yung promised land na sinasabi ko sa'yo, balang araw dadalhin kita doon.
Ano po ba ay bakit po ba kasi Promised Land?
Yung promised land, ano yan, pangarap ko lang dati yun, pero uh, sa awa ng ating Diyos, ayan, patapos na siya. Hindi ko pa napanood sa'yo yung kwento ni Tatay Freddy, yung mga ganong ano, lalo na especially ngayon na ano ako sa mga kabataan. Parang yung mga kailangan gumaling, dun ko pagagalingin.
Ah. Ah, opo.
Tapos kagaya mo, walang magulang.
Grabe naman po gra grabe naman po pala talaga grabe naman po kayo dun. Ay, yung bahay po ba ni tatay ano
Tatay.
yung mag-asawa may asawa po ba yun, yung parang matanda na?
Sino?
Yung kasama niyo po nagbobola, nagba-basketball.
Ah, si ano, Tatay Freddy.
Tatay Freddy. Dun po sa may bahay po na yun sa ano, Promised Land.
Mm. Mm.
Ah, okey. Sir, dito po tayo, kaliwa po tayo.
Pero hindi tayo, pwede ba yan? Ah, ayan pala. Alam ko yun, kaTechRam, kaliwa po kami. Naku, Kuya Sus. Saan?
Dito po.
Yan? Ay, hello po. <laughs>
<chuckles>
Saan? Diyan ba yung tubig?
Opo, opo, opo. Bukas na
New connection at iba pa. Maaari po. Magandang buhay mga katubig. Simula po ngayong buwan ay hindi na po kami tumatanggap ng bayad dito sa opisina.
Ah.
Ang tanging tinatanggap po dito ay ang mga may problema sa tubig, problema sa bill, new connection at maaari po kayong magbayad sa mga payment center ng po sa
Ah. Okay lang may camera dito.
Sa Santo Cristo Sur po.
Okay na po.
Ayan.
<laughs> Okay na po.
Thank you, sir. Ano po pangalan niyo?
Joey po.
Kuya Joey, thank you ah.
Ano po problema?
Salamat.
New connection at iba pa.
Saan lugar po?
Maaari po kayong magbayad sa mga payment center.
Saan barangay, sir?
Santo Cristo Sur.
Santo Cristo Sur. Sa Sur, Enzo.
Magandang buhay mga katubig.
Sur.
Simula po ngayong buwan ay hindi tumatanggap ng bayad dito sa opisina.
Ah, Jesus Angeles.
Ang tanging
Papare-open niyo po ba?
Opo. Pwede po ba ngayon yun buksan na?
Ah, depende po kung ano po yung status ng metro natin. Kung ang status po ng metro, uh, pinull out or nakapadlock.
Mm.
Pagka po kasi pinull out, sir, medyo sabihin natin na bukas po, ganun po.
Matagal.
Pagka po sir nakapadlock, mabilis lang po, mapapatanggal naman po natin.
Ayun.
Naka-padlock lang po.
Ah, padlock lang po. Check lang po natin kung ano po siya.
'Pag naka-ano hindi nabubuksan yung naka
Nakapihit po, naka,
naka hindi, naka-ano, kung hindi siya naka-padlock, naka tie wrap, ano ba yung tie wrap?
naka-tie wrap.
Yung bale sa parang naka-seal naka-seal na siya naka-seal na siya.
Ah, tie wrap. Ang yung tie wrap natin, sir, parang ganito siya.
Tie wrap.
Tapos may nakalagay, ayan. Pagka walang padlock, ito nilalagay.
Ah.
Hmm.
Sa inyo po yung Jesus Angeles po, no?
Opo.
Okay.
Ah, meron po kayong utang po na five hundred fifty-three pesos.
Ayaw magbayad ka na.
five hundred fifty-three?
Diyos ko po, five
Sorry, five hundred fifty-seven po pala.
five fifty-seven.
fifty-seven.
Doon na lang, sir.
Hello, sir.
five fifty-seven po, ah, babayaran niyo lang po siya sa harap. Then upon payment po, itatawag na po natin kagad sa meter reader po.
Wow. Thank you po, thank you. Thank you po, thank you.
Sige po, okey po.
Thank you, thank you ah. Thank you, thank you. Ang bait nila.
Ano daw siya?
Mahintay po ba namin?
Ah, na kung nakapadlock na, kung nakapadlock lang naman po siya within this day po, marireopen naman po siya.
Ah, kal okay.
Pupuntahan po siya ngayon ng
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Paano lang po ah. Pa-assist lang po.
Ah po, itatawag na po kayo.
Thank you. Ingat. Okay. Ang galing.
Mhm, ah.
Ngayon lang, ngayon, ay ano din, bukas.
Opo, opo.
O kaya ngayon eh, no?
Opo.
Okay.
Sama na po natin ngayon para ano, mahirap po sa kanya bumalik-balik dito.
Oh.
Ay, pero
Hindi, i-assist daw tayo. Mm. Hirap ng buhay, five hundred, hindi mabayaran eh, no?
Mhm, opo.
Eche. <laughs>
Gano'n po yung nangyayari.
Ah, ang bait ng ating Diyos eh, no?
Opo, in two thousand twenty-two pa po yun.
two thousand
twenty-two. Nawala po ako ng tubig.
twenty-two.
Opo.
Isang taon lang.
Opo.
Oo, oh, oh. Thank you, Lord, sa pagkakataon. Hmm, cashier na tayo.
Opo, magkano po yung baryang kailangan?
Yung barya, maraming barya dyan. Ah. Ayan.
Five se Dos.
Thank you kay ma'am. Ma'am, ano? Ayan, hawakan mo yung resibo ngayon. Grabe, isang taon eh, no? Mm.
Sa pintuan. Maraming salamat.
Sir, pwede na po ba ipaayos po yun? Pwede na po ba bukas?
Ah, tinawag ko naman na sa inyo sa meter reader po namin para buksan kayo nitong araw. Ngayon, um, na-provide niyo ba sa kanya yung ano, yung cellphone number po niya?
Opo, opo.
Mm.
Sige po. I-note ko na lang din. Tapos, um, inform ko lang din kayo, sir, ha, may next month din kasi, well, actually, this August, magsisimula na kami sa cashless transactions. So next month, kung wala po kayong bill, uh, download niyo lang po itong Prime Water app po namin in case na wala po kayo ma-receive.
Marami.
Po, dito lang po kasi makikita niyo na po yung electronic copy po ng bill natin.
Ulit po, um, para makipag-usap po na pa
Hindi po, ah, kung in case lang po na wala po kayo ma-receive na bill, dito lang po sa Prime Water app namin, makikita niyo na po yung electronic copy po ng bill namin.
Ah.
Natin for the month. Ganun.
Pwede se-search ko po siya 'no?
Po?
Application po ng ano, features.
Yes po, sa Play Store lang po tsaka sa App Store.
Pero kung ano, sir, ako na po yung ano. Pero kung ano, sir, pwede magpunta rito Na lang kung...
Ah, pwede po kayo magpunta dito, hihingi lang po sila. Pero yung cashier po kasi namin, yes po, payment,
Ah, pero dito na talaga.
Prime Water po, Prime Water.
yes po, Prime Water app, yung ano po namin, PayMaya, GCash, gano'n.
Hmm.
Prime Water.
Yun po.
Okay, para wala nang ating abala din sa inyo.
Opo.
Para at saka makaminos rin po sa gastos namin.
Opo, pamasahe, pagod, ganun.
Pamasahe. Kasi po yung pamasahe na ngayon, parang iba ata forty pesos.
Hmm.
Opo, opo.
GCash lang tayo, five pesos.
Na, mainit pa po ano.
Sayang din. Hmm.
Sobrang napagod po lumakad. Mainit.
Apo. Sino po hanapin namin? Ikaw na lang, kuya.
Kahit ako na lang, Enzo.
Prime Water.
Kenzo?
Enzo.
Enzo. Thank you, Kuya Enzo. Thank you po.
Natapos na po natin.
Hmm. Kuya Enzo.
Magandang buhay mga katubig.
Okay na.
Simula po ngayong buwan ay hindi na po kami tumatanggap ng bayad dito sa opisina. Ang tanging tinatanggap po dito ay mga may problema sa
Tapos kuryente naman. Mm, ang bilis lang, Tito Darius. Kala mo ah. Ang galing pala ni Kuya Kerby. It's so amazing. Kailangan lang talaga ng gabay ng ating Kuya Kerby, TechRam.
<chuckles>
Gabay, pag-intindi, pagmamahal. Ano na tayo, Kuya Darius, balik na tayo, tapos yung kuryente na. Tsaka maano siya sa pera, maingat sa pera, oh.
Opo.
Hmm. Kuya Kerby, kung may magbibigay ng isang milyon, anong gagawin mo sa pera?
Opo, opo. Hindi ko po kailangan yun.
Hmm.
Isang milyon.
Alam mo ba gaano karami yung isang milyon?
Opo.
Um, ba't di mo siya kailangan?
Eh, wala po akong paggagamitan nun eh.
Hmm.
Ah, totoo po yun. Wala po akong paggagamitan.
Okay. Ang daming pera nun. Kaya mo naman drugs.
Ate, ito ba yung ano ng kuryente?
Oo. Pero isang milyon yun, ako kukunin ko eh.
Hindi po. Bibili akong kotse.
Kotse.
Oo. Kukuhanin ko po, bibili akong kotse.
Anong gagawin mo sa kotse?
Magda-drive po ako.
Para?
Real quick. Real quick drive. Makakapag, maru-, matututo pa ako mag-drive ng car.
Okay, bakit gusto mo mag, mag-drive ng sasakyan?
Kotse pala bibilhin ko, kotse.
Hmm.
Gugustuhin kong kunin yun.
Hmm.
At the next up in time, done na po tayo sa tubig and then lakad naman po tayo sa kuryente.
Hmm.
Ganun po yata.
Magkano kaya yung utang naman? Dito yung utang, magkano yung utang? five hundred seventy something eh, no? Yung sa kuryente kaya magkano yung balance doon? Malalaman natin eh, no?
Opo.
Pero kung mahal po, 'wag na.
Hindi. Kahit mahal pa yan, siyempre mahal ka din namin eh.
Mhm.
Tatapatan namin ng mahal yung...
Pay pero pagka hindi ko hindi ko na po pinakabitan, okey lang po.
Hmm. Okay lang yan. Kailangan eh. Pero ang pagtutulungan natin, pagka may kuryente na, kasi sabihin na natin kaya ko yung isang taon na pagbayad ng kuryente at tubig. Paano yung mga susunod? Dapat alam nyo na yun, kaya nyo na.
Hmm, opo.
Tapos, siyempre dapat di ka aasa kay kuya mo, kay Kuya Kate mo, at saka sa kapatid mo, si Jesus. Dapat kaya mo na din nun.
Opo.
Kaya tulungan mo yung sarili mo. Ha?
Opo.
Masyadong ano, huwag kang maguluhan. Dahan-dahan lang yan. Maayos din. Mm. Tsaka, dito, alam niya.
Dito po, pwede na po tayo lumigo dito.
Alangan.
Alanganin daw. Kuya Kerby, pakiusap ko lang kung may magpupunta doon ng mga kaibigan mo na uh, i-ano ka pang mag-drugs, wag na.
Po.
Ha?
Opo, opo, opo.
Promise.
Opo.
Promise yan ha.
Opo.
Ah, promise natin.
<chuckles> Promise po, opo.
Okay? Promise namin, kaTechRam. Okay. Yung ngipin mo, Kuya Kerby, paano natin? Patingin nga yung ngipin mo. Paano natin? Nung palagyan natin?
Seventy se fifteen thousand po, eh.
fifteen thousand.
Mhm.
Paano?
Eh, balak ko magtrabaho na lang po ako para makapagpakabit po ako ng ipin ko.
Ah. Pagka nakapagtrabaho ka na.
Hmm.
Pero mas okay pagka okay na yan, tapos doon ka maghanap ng trabaho. Mas makakapili ka ng trabaho mo.
Opo.
Pasukat natin.
Si fifteen thousand po, eh.
Saan?
Sa doktora po sa barangay namin.
Kailan mo pina, ano?
Kasi three K lang po siya naging five thousand na.
Uh, hindi, kailan mo, kailan mo nalaman? Bakit mo nalaman?
Nagpakabit na po kasi ako nun, eh, tsaka bukod po dun nagmahal na nga po ng two thousand yung tagti-three thousand na porcelain.
Mm. Two, tigty three thousand.
Ang ang porcelain po is five thousand.
Isa.
Opo. Eh, pagkakabitan ko po siya ng porcelain tatlo na ho.
Mm. Tatlo na.
Kasi yung bale pagitan po niya meron na rin pong porcelain.
Ah. Pero nang pinangarap mo din palang i-ano na siya, pa, pa, pakabitan, maayos.
Opo.
Dati ayaw mo na, ayaw na ayaw mo sumakay dito, eh, no? Baka kidnapin ka, eh, no? Yan siguro nasa isip mo, eh, no?
<chuckles> Hindi po.
Dalhin mo yung bag natin, mm, salapi mo.
Sige po.
Ay, baka malaglag nag
Hindi, basta nakasara siya.
Di ko napansin 'to, ah.
Mm. Bagay sa'yo magpulis eh.
Hindi. Pulis?
Oo. Pa
Diyan lang po kay Darius, oh, Neco one. Wala po kaming Meralco dito, eh.
Magpulis ka kaya? Ah, ito. Dito na tayo. Ang pangalan, nakapangalan yung ano doon, yung, anong tawag daw Kuya Darius? Yung metro kay Papa mo din.
Metro.
Hindi, bale kung kanina pa nakapangalan.
Neko. Ba't Neko? Hindi siya Meralco? Ganyan na pala Kuya Darius?
Opo, opo. Neco lang po siya. Ayaw po ayaw daw po yata ibenta sa Meralco yung Neco, eh.
Ah. Mm, okay. Thank you. Dito ka.
Ha.
Ah, tara, Neko.
Kuya Darius dun lang po.